May magandang balita ako sa inyo, lalong-lalo doon sa mga makukulit sa akin, laging tumatawag sa akin. Sa mga gustong bumili sa ating ukay shoes, yan, mag-abang-abang lang kayo. Ah, magkakaroon na tayo. Last ko kasi order doon sa supplier ko dati, ang ibinigay sa akin ay hindi ganun kagaganda. At hindi ko ibinenta sa inyo. Ah, dito ko na lang inilagay sa tindahan, you know, dahil medyo hindi kayo kikita doon sa ano na yun kung nirelease ko man yun sa inyo. Ito, yan. Ito pa rin yung ating extra income mga boss. Yan, oh. Extra income natin yan. Si Bibingka, buhay pa din hanggang ngayon. Welcome back mga boss. Isang magandang hapon sa inyo. Dahil hapon na at yun, oh, may mga ilaw na tayo. Nandito tayo ngayon sa tindahan. Yan, kung nakikita nyo may mga sapatos, damit, saka doon, meron pa yan doon sa tsinelassan. May magandang balita ako sa inyo, lalong-lalo doon sa mga makukulit sa akin, laging tumatawag sa akin. Yan. Pero bago yon, uh, bibigyan mo tayo ng konting update sa inyo kung ano nangyari sa atin, bakit hindi na tayo nagkaroon ng mga ukay shoes na per box. Dahil kung natandaan nyo dati yung ating mga vlog ay about sa ukay shoes, tapos uh, nagpalit tayo ng content. Tinigil ko bigla yung ukay shoes dahil sa isang hindi magandang pangyayari mga boss, you know. At kwento ko na rin sa inyo dito, last ko kasi order doon sa supplier ko dati, ang ibinigay sa akin ay hindi ganun kagaganda. At hindi ko ibinenta sa inyo. Ah, dito ko na lang inilagay sa tindahan, you know, dahil medyo hindi kayo kikita doon sa ano na yun kung nirelease ko man yun sa inyo. Talo kayo. At yun na nga, dito ko inilagay lahat. Pinuno ko dito lahat ng uh, tindahan ko. At medyo madami-dami yon, mga ilang box din yon, mga nasa sampung box yung nilagay ko dito. At yun, medyo matagal bago naubos, kaya medyo nadala din ako. At isa pa, uh, nawalan din tayo ng puhunan dahil siyempre yung puhunan natin, pinapaikot-ikot lang naman natin, hindi kaagad natin nabawi. Gawa nga ng natenga rito sa tindahan yung mga items dahil medyo hindi ganun kaganda yung binigay sa atin, you know. At yun, eto, yan, yan na yung mga naging, ito, yan na yung mga naging tira. Ito. Yan, isipin nyo, tigto two hundred na lang yan, pati to yan, tigto four hundred. Pero, uh, tira-tira na yan mga boss, no? Hindi na yan ganun kaganda, kaya bagsak presyo na, you know. At ngayon, uh, dahil sa napakaraming tumatawag sa akin, maraming mga nagko-comment doon, hindi ko na lang re-replyan dito sa ating YouTube channel, you know? Dahil uh, wala din naman akong magandang masasabi at ulit-ulit lang din naman. At ito na yung sagot, uh, kung mga nagtatanong kung kailan ba ako magkakaroon ng stock. Ito na mga boss, you know? Babalik na ulit tayo sa pagsasapatos at uh, sa pag-wholesale natin.
Ah, naka-order na tayo, in fact mga boss, naka-order na tayo. Parating na lang ngayong February, mag-abang na lang kayo. Kaya yun, ah, sa mga gustong mag-ano, ano, sa mga gustong bumili sa ating ukay shoes, yan, mag-abang-abang na lang kayo. Lalong-lalo yung mga palagi nag, ah, nagtatanong sa atin, nag-update sa atin, tumatawag pa nga yung minsan. Yung iba, minsan talaga gustong pumunta dito. At wala pa naman talaga tayong stock mga boss. Ngayon, ah, magkakaroon na tayo paparating ngayong January. Kaya ala-, abang-abang lang kayo. At kapag ka naman ay dumating yon, i-upload, i-upload ko naman yun dito sa aking YouTube channel para at least ma-aware din kayo at kung gusto nyo kumuha ay makakuha kayo. Pero paunahan lang muna yon mga boss, you know, dahil yung ating kinuha ay ilang piraso lang din, ilang box lang din, dahil siyempre wala man tayong ganun kalaking puhunan dahil yun na nga, nalugi tayo dito sa last nating kuha. Ganun talaga negosyo mga boss, you know, kailangan mo talagang bumangon kung sakali mang malugi ka, yan, ah, bangon ka ulit, gawa ka ulit ng paraan para makabawi ka dun sa mga nalugi mo. Yan. Isa pa, ang pinasok nating, ah, hanap buhay ay ukay shoes. Kaya uh, nandun talaga yon, mas malaki yung risk na ang malulugi ka kaysa sa kumita ka, dahil yun nga, dahil pagka nakatapat ka ng hindi ganon kabait na supplier at nabigyan ka ng, ah, ah, alanganin, yun, talo ka na dun. At yun yung nangyari sa atin. Hindi naman tayo nanisi, hindi natin siya sinisi, hindi naman natin, ah, inano na ibalik yung pera, hindi naman, you know, ah, ginawan na lang natin ng paraan, tinanggap na lang natin na mapaubos natin yun dahil medyo madami-dami nga, kaya medyo matagal din tayong walang order. At yun, ito, ito yung update sa ating tindahan at yun yung update sa ating pag, sa ating, ah, ah, box ng sapatos. Kaya mag-abang na kayo, babalik na tayo sa paggaganong ano, no, ah, wholesale ng box ng ukay shoes. At ito, yan, ito yung mga ukay natin na natitira na mga two hundred pesos na, pang, pang ragids-ragids na. Ito, yan. At kung napansin nyo to dati, puno yan, wala yan mga damit na yan, puro yan dyan mga sapatos simula sa taas hanggang sa baba, pati yung doon sa may gilid na yon, ayan o, yung may mga bag na yon, puro yan dyan sapatos. At pinuno ko yan hanggang dito yan mga boss. Dito. Doon sa mga nakakilala sa akin at nakakita sa akin doon sa mga vlog ko dati. Wala to dati, wala tong pinto na to. At dito, yan. Puro sapatos yung mga nakalagay dito. Papunta doon sa doon, may pinto yan doon. Itong pinto na nandito ay nandun yan. In-extend na lang natin dito. Binalik na lang natin siya dito, you know. Pero doon talaga yan dati. At itong part na to, pati yung kabila, ay puno na yan ng sapatos dati. Yun. Yun nga lang talaga ay nagkaroon tayo ng problema.
At hindi naging maganda yung last niyang bigay sa ating supplier. No? Hindi naman natin kayang habulin yun dahil siyempre malayo yun. At yun, ito yung magiging update. Ito yung sa ating tindahan yan na nakikita nyo. Walang ayos pa dahil, ah, inaabangan ko yung pagdating ng sapatos bago ko siya ayusan. Kasi pag inayos natin to, tas, ah, dumating yung sapatos, dudoble tayo ng ano. Pero malapit na yon, basta February. Hindi lang ako makasure kung kailan yung date, exact date, pero February lang. Baka first week lang ng February, mag-abang-abang lang kayo. Yan. Tapos, eto, yan. Ito pa rin yung ating extra income, mga boss. Yan, oh. Extra income natin yan. Si Bibingka, buhay pa din hanggang ngayon. Alam niyo yan, sa mga nakakapanood sa akin, kabisado niyo yan. Nakita niyo na yan dati. Tapos, yan. May mangga na ulit tayo. At doon sa mga nakakilala sa akin, alam niyo to. Nagtitinda rin talaga tayo nito. Yan, may orange na rin. May apple. Yan. Ah, pangsabay-sabay lang yan mga boss dahil hindi muna tayo namili dito. Ah, yung puhunan na dapat natin sa pantindahan, ginamit muna natin pambili ng sapatos para may pantinda tayo ng wholesale, para may maibigay tayo sa inyo, eh, no? Yan, abang-abang lang mga boss, at sinisiguro ko sa inyo, yung presyo noon ay halos ganun lang din o mas mababa pa dun sa dati nating, uh, bintahan. Baka mas mababa pa dahil nakakuha tayo ng supplier na medyo mas mababa-baba. Yan. Yan, yan yung ating mga damit. Okay. At yun, hanggang dito na lang. At tulad na sabi ko, mag-abang-abang lang kayo. Pag dating ng sapatos natin, iba-vlog din natin yon. At kung may bala kayong, uh, order, yan, mag-abang-abang lang kayo dito sa ating YouTube channel. At para lagi kang update, mag-subscribe ka na mga boss. You know? Para kung meron man tayong dating ng mga bagong sapatos, ay ma-update ka. At ikaw ang unang makakita. Kung gusto mo, ay ikaw rin yung unang maka-avail. Yan. Okay. Maraming salamat mga boss.